Yan. Parang medyo matapang. Dagdagan mo na lang ng tubig sa school, ha?
Pambihira ka naman, Juancho. Akala ko yung maraming yun ang gagawin mong Diyos ko. Diyos ko naman.
Kaya handa ko na yung baon mo.
Ay, ano ba ko?
Hulaan mo.
Ano ang masasabi mo?
Este lang yan.
Sipag at tiyaga ang baon ko?
Hindi. Sinangag at tinapay.
Pambihira naman. Puro sinangag na nga itong kinain ko ng almusal eh. Sinangag pa rin yung palaman ng tinapay ko. Bigat sa tiyan yan.
Hayaan mo na. Kaya nga, Este, sa tiyan.
Good morning, sir. Good morning, sir.
Good morning, good morning. Good morning. Uy! Juancho!
Ah, Sir Penny.
Good to see you. Nako, may business ka na pala.
Aha.
Mabuti yan. Mag-ipon ka, tapos pumesto ka sa mataong lugar. Sa Mega Mall, Level B. Naku, maraming tao dun.
Ah, sir, baka gusto niyong bumili.
Naku, I love peaceful. Sige, bigyan mo nga ako.
Salamat. Ito, bagong luto.
Sige. Yan, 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 yan. Total, hindi tayo magkaiba. Pareho tayo ng inuwian. Baka pwedeng dagdagan mo ko.
Ah, wala akong problema. Buy one, take one na para sa inyo.
Naku, talaga?
Dadagdagan ko pa na isang stick.
Yeah.
Ito.
Alin dyan yung dagdag?
Ito.
Yung muna kakainin ko, yung dagdag. <laughs> Mamaya na yan, tabi mo yan, tabi mo yan. <laughs> Babayaran ko yan. Pwedeng pakisawsaw?
Sige po. Saan niyo gusto?
Manghang! Yung manghang.
Aray, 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 aray. Uy!
Natulungan ka ba, sir?
Hey! Si Mister Shaq yan!
Siya?
Oo! Ta! Tamo, nasyak ka, no?
Oo. Sino ba yan?
Naku, P E teacher yan dito. Tsaka yan yung coach ng basketball team.
Naku! Sir, sorry po.
Anong sure eh? Ayan, tingnan mo tuloy. Nasirang forma ko.
Eh, ano ba kasi ang ginagawa niyo dyan?
Bibili ako. Ah, bigyan mo ako ng tatlong steak.
Sige po. Ah, ano ang gusto niyo sausawan?
Ah, yung maanghang.
Aha. Sir, baka matulungan kayo.
Aray, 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 aray.
Ah! <laughs> Lumipat ka eh. Lumipat ka. Sir, ito na po. Ah, singkwenta isang piraso, quinse piraso, ah, seven piraso.
Ha?
Walang yan, tinakbuhan ako. Hoy, bayad mo!
Habulin mo, habulin mo. Sige, ako magbabantay dito.
Sir, pakibantay na lang, ha?
Oh. Hoy!
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Peace for you.
Ginulat mo naman ako, Mister Shock.
Oo, oh, ako rin nagulat eh. Eh, hindi pa nagbabayad to eh.
Ay, nako, hindi bale. Ako na lang magbabayad nito.
Oh, chop, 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 sandali, sandali. Ako na magbabayad.
Tinakbuhan mo na nga ako. Tingnan mo pa to.
Hiniya mo ba ako?
Oo, oh, bakit?
Ah, ganun. Ah,
Eh, taray.
Ano bang problema?
Nurse, nakagat eh.
Ayan ba? O sige, sandali. Tatanggalin ko lang to.
Huwag ka tumingin.
Late mo mo? Yan. Baba natin to, ha? Baba natin yan todo. Baba mo yung todo para hindi ka mahirapan bumuka ka. O sige, buka ka ka na. O sige, push. Push. Sige pa! Sige pa!
Teka, teka, nurse.
Ayan na!
Hindi naman ho siya manganganak eh.
Ay, naku, pasensya na kayo.
Oo nga.
Natataranta ako. Sige, silipin ko na lang to, ha? Silipin ko na lang to, ha?
Okay lang.
Ay! Sus, kalaki!
Hmm?
Ay, naku, tignan mo, oh.
Hehe.
Malaki, oh. Ang laki ng sugat. Alam mo, yan.
Oo, okay ka lang.
Okay ka lang ba?
Oo.
Ay.
O okay.
Para hindi mo maramdaman ang sakit, sandali lang, ha?
Okay lang.
Lalagyan ko yung siya nito.
Narsusi!
Sir!
Anong nangyayari dito?
Ay, ginagamot ko po kasi malaki yung...
Narsus? Narsusi! Anong ginawa mo sa kanya?
Yung sugat niya, sir, malaki, ginagamot ko.
Katakot ako! Hindi dapat kayo gumagawa niyan eh. Kababae ng tao eh. Ako na!
Sir, sir! Wag! Sir!
Ganito lang yan eh.
What? Dahan-dahan.
O sige, ha? Basta huwag mo lang kakalimutan yung mga, ano ko sa'yo nga, antibiotic. It, ititik mo lang yun. Para hindi na yan mamamaga ulit.
Okay. Thank you.
Thank you.
O sige, mauna na ako sa inyo, ha?
Sige.
Mm.
Ah, siya nga pala, nagkita kami ni Sir Shock kanina sa kantin. Nagpapasorry siya sa'yo. Ang sabi niya, nadala lang daw siya.
Hmm?
At pinapasabi niya na kukunin ka raw niyang assistant para naman makabawi siya sa mga atraso niya sa'yo. Payag ka?
Sige, di mabuti.
Sige. Siguro bukas sa bukas mag-report ka sa kanya, okay?
Sige.
Okay.
May naririnig ka bang umiiyak?
Alam mo, sabi nila meron talagang nagpapakita dyan.
Diyan?
Dyan.
Huwag tayo dyan.
Pero alam mo, sabi nila, hindi ka naman daw nila gagalawin. Ano lang, gugulatin ka lang daw nila.
Juancho! Si Ted to! Juancho! Juancho!
Uy, Ted!
Oh, mabuti naman. Eh, hinihintay nga kita eh.
Bakit?
Eh, si Vivian, iyak nang iyak doon sa bus. Ayaw bumaba.
Mm-hmm.
Ha?
Oo.
Kailangan puntahan natin siya.
Tara.
Juancho, andun yung bus?
Eh, sabihin mo naman kaagad, nasisira yung drama ko eh.
Oh. Alala ko pamilya ko.
Huwag ka maingay, baka magising sila. Eh, matulog na tayo.
Ito na. Ang inay. Sigurado nag-aalala sa akin yon.
Okay, sige na, sige na. Matulog na tayo.
Ikaw na. Bunso kasi ako sa pamilya eh. Kaya mahal na mahal nila ako.
Naiintindihan kita. Pero please, matulog na tayo.
Teka muna.
Oo na, sige na, huwag na tayo matulog. Gising na gising na nga ako eh.
Juancho, huwag ka maingay. Baka magising sila.
Halika na nga bago kita mapatay. Shh! Uy! Ah! Mm. Mm. Kamaingay. Tatawagan ko tatay ko eh. Hello, Tay? Tay, hindi yung totoong kumidnap kami ng bata. Napagbintangan lang kami. Salamat naman at naniniwala kayo sa akin. Hayaan nyo, maayos din to. Sige, oh. O baka gusto mong tumawag din.
Oo, tatawagan ko nanay ko matagal na yun sa Amerika eh.
Hmm.
Alam mo, matutuwa yun.
Teka muna. Amerika? Eh di mahal yan.
Hindi, mura lang to. Bayantel to eh. Sa Bayantel, mura lang ang tawag sa abroad.
Hmm? Di ba may operator pa yan?
Hindi, wala na. May I D D to eh. Ganito lang to eh. one, two, three, four. That's country code. That's area code. That's telephone number. Ayan, nagre-ring na. Sigurado matutuwa ang nanay ko. Mahal na mahal ako dun eh. Hello, Nay. Si Ted po ito. Nag-aaral na po ako, Nay.
I love you too. Mahal na mahal ako ng nanay ko, tuwang-tuwa siya. Kaya lang, ang layo niya.
Huwag ka na malungkot. Habang nandito ako, ako ang tatayong magulang mo.
Salamat, Juancho. Kaya lang may problema ako eh. Kasi kaya ako nang bumili ng bag, tsaka notebook. Kasi hirap na hirap na rin ako sa pinakokopya ng teacher ko dito sa palad ko eh.
Sanay ka tuloy niyan.
Nasa katawan ko.
Oh! Huwag mo nang problemahin yan. Nabili ko ng lahat ng kailangan mo. Kumita ako ng konti sa fishball eh. At meron pa akong isa pang trabaho.
Talaga?
Oo. Oh, akalain mo bang nakipag-areglo sa akin si Mister Shaq? Ginawa akong assistant coach. Bukas nga, papasok na ako eh.
Paano yung fishball mo? Sinong magpapantay nun?
Naalala mo ba yung batang puro tsokolate sa mukha?
Uh,
Eh. Yun ang magbabantay ng fishball.
Juancho, hindi ko makakalimutan itong magandang pagtingin ginagawa mo sa akin. I love you, Juancho. Magandang pag... Balikan kita.
Lion.
Parang naman to si Juancho, malis.
Oh, tatandaan mo lahat ng binibilin ko sa'yo, ha? Lagi kang makikinig sa teacher. Ayokong nakikipag-away ka sa mga kaklase mo. Baka mamaya, eh, patawag ako sa guidance counselor. Ayoko yon. Hmm. At huwag kang magpapawis. Pag pinawisan ka, gamitin mo ito. Lagay mo sa likod mo, ha? Hmm. O, tingala. Tingala. Uy, ano yun? Ito naman, kailangan nilalansi pa, oh.
Pambihira ka naman ng Juancho eh. Kung tratuhin mo ako, para akong bata. Kung alagaan mo ako, para akong bata. Juancho, matured na ako. Pag mataas grade ko, bili mo ako robot.
Saksakin kaya kita ng brush. Matured ka dyan. Eh, nagwiwiwi ka pa nga sa pantalon mo, eh. Paalala mo yan sa akin, ha? Gagawa natin ang paraan yan. Baka abutan ka pa sa school.
Oh? Oo nga, no? Salamat, Juancho.
Sige, kumain ka na. Baka mahuli tayo. O, teka, sandali, sandali.
Bakit?
May gusot, eh. Hmm. Oh, na. Eh, eh, eh. Choo! Hmm.
Pambihira ka naman, Juancho. Kanina pa ako kain ng kain ng sinangag, wala namang ulam.
Eh, pagpasensyahan mo na. Inuuna ko lang kasi yung mga kakailanganin mo sa school, eh. Dali. Charan!
Ang ganda. Kaya pala.
Cute, no?
Hmm.
Tinan mo to, kumpleto yan.
Thank you, Juancho.
Yan, yan. Thermos, oh. Tapos tinan mo. Oh, may straw!
Ang ganda! Hmm.
Sige, magtitimpla na kita ng juice para hindi ka na bumili ng soft drink sa labas, ha?
Hmm. Tama.
Yan. Parang medyo matapang. Dagdagan mo na lang ng tubig sa school, ha?
Pambihira ka naman, Juancho. Akala ko yung maraming yun ang gagawin mong Diyos ko. Diyos ko naman.
Hindi, nilipat ko lang sa mas maliit na lalagyan. Konti na lang, eh. Sige.
Yan. Sige. Ihahanda ko na yung baon mo.
Ay, ano ba ako?
Hulaan mo.
O sige, bigyan mo ako ng clue. Kunwari, ito ang imaginary mirror. Ano ang masasabi mo?
Este lang yan.
Sipag at tiyaga ang baon ko?
Hindi. Sinangag at tinapay.
Pambihira naman, puro sinangag na nga itong kinain ko ng almusal eh. Sinangag pa rin yung palaman ng tinapay ko. Bigat sa tiyan yan.
Hayaan mo na. Kaya nga, Este, sa tiyan. Naku, hindi pa rin papasa yan. Sabi ko naman sa'yo, simple lang. Akin, akin na. O, sige, sulat mo.
Okay.
Hi, cutie. Trip kita. Trip mo rin ba ako? Sagutin mo na ako para maging syota na kita. Love, Roberto. Eh. O sige, pagbigay mo na kay Hazel.
Hazel?
Boys, ang pag-aralan natin ngayon tungkol sa rebound. At ang pinaka-importante, yung box out. Okay?
Box out?
Juancho,
Yes, sir.
Pwisto.
Mm.
Alam nyo kung anong box out? Ganito yon.
Paano, paano?
Tingnan nyo. Yan, yan.
Aray.
Yan, yan. Gamitin nyo yung katawan nyo.
Coach, gulang yan, coach. Ah,
Yan, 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 yan.
Mm.
Aray!
Uy!
Aray!
Sir! Sorry, sir.
Shoot! Shoot!
Okay, ma.
Okay. Ah.
Box out, box out.
Oh, oh yun.
Okay, shoot.
Okay, next. Let's go.
Next, next.
Game. Oh.
Okay, okay, okay. Depensa.
Yan.
Okay. Uy, foul yan! Uy!
Foul yan, foul yan.
Oh, next, next.
Shoot!
Kami, kami. Oh, ready, oh.
Hmm?
Shoot!
Eh.
Juancho! Shoot! Shoot!
Ah?
Yan!
Oh, next naman, next.
Kami, kami.
Juancho! Shoot! Juancho! Shoot the ball!
Ako ba box out?
Shoot!
Sige, sige.
Yes, sir.
Ah!
Ang unang dahilan kung ba't ko kayo pinatawag sa meeting na ito ay para sabihin sa inyo na may meeting tayo bukas.
May meeting daw, meeting?
Ang pangalawa, ang pinaka-importanteng sasabihin ko sa inyo, alam nyo ba na maraming nawawalang bagay dito sa paaralan? At may palagay ako na mayroon ditong gumagalang magnanakaw.
Ah, magnanakaw ka mo, sir?
Magnanakaw.
Teka. Mula nung dumating dito yung uh, driver na yan, nagkanakawan eh. Siya ang magnanakaw.
Hindi naman siguro.
Sir, sabi ko na sa inyo eh, makakasira sa pangalan ng eskwelahan natin, yan Ted Reñoso na yan.
Hindi naman siguro.
Pare, kamukha mo.
De.
Ano ka ba? Kamukha mo eh.
De, layo.
Kamukha mo.
De.
Kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo.
Sige na nga!
Kita mo na.
Oh.
Sorry, sir. Sorry, sir.
Ano ka ba?
Eh, pinapatawag ako ng principal, sir.
Ano ka ba?
Eh.
Sige na, sige na.
Halika na.
Hindi, ako na, ako na, ako na.
Tinulungan ko na kayo, sir.
Hindi ka talaga nag- Ako na. Sige na, umalis ka na, umalis ka na.
Hina naman ito.
Hindi ka nag-iingat eh. Sige na.
Ayoko, nahihiya ako eh.
Tao na ito, oh. Hindi lang ako makapagpigil talaga sa...
Hmm?
Baka kung ano magawa ko rito eh.
Sige na.
Ewan ko ba?
No.
Ano ka ba?
Ma'am Sarah, hmm. Kanina pa po namin kayo tinitingnan ni Juancho.
Hmm. Ikaw lang.
Ah, ako lang po. Okay daw po eh. Ano ba? Ah, gusto sanang ihatid namin kayo dahil medyo madilim.
Hoy, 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 hoy. Ano pinaplano mo dyan?
Hmm.
Po kayo? Ano ka ba? Ah,
O sige, Ted. Thank you na lang, ha.
naku, eh delikado ho sa daan. Ah,
Hoy! Ako maghahatid dyan, ha?
eh kaya nga ho delikado eh.
Manyak.
Hoy! Ikaw, ha? Estudyanteng driver. Asikasuhin mo yung manibela. Huwag yung babae, ha? Halika na, Sarah.
Sige, Ted, Juancho, una na ako.